Magandang araw! Andito na kami ngayon sa bagong nilipatan namin. Kasama ko sa day off namin yung friend ko na si Remark. Ayan, bibili kami ng ulamin namin ngayon kasi every day off daw talaga nagluluto siya para sa lahat.
Oo. Nagbibigay
Bibigay kami lahat para sa bibilhin namin ngayon na lulutuin niya. Sinabi ko na nga sa kanya na ako ang magluluto para sa lahat, pero yung talent ko kasi hindi na pumasa sa kanya.
hindi
Sayang hindi nila matitikman yung Bisayang luto. Pero wala naman talaga akong laban sa mga kapangpangan pag nagluto, lalo na yung si Remar. Grabe, lahat siguro ng niluluto niya ay lahat masarap.
Andito mura lang din ang mga bilihin dito at
Ito na nga kami ngayon sa Bakir. Andito na din lahat except sa baboy. Hindi allowed dito yung baboy.
hindi mabibili
Bibili yun sa ibang supermarket. 12:30 na nga yan ng hapon, late na kaming gumising ni Dong. Kaya kumain na kami nitong binili namin na bread.
at of
Of course, hindi pwedeng walang panula, kaya nag-chai na din ako.
tirik na
Tirik nga dyan yung araw, pero chai pa din yung pinili ko. Ayaw ni Dong mag-chai kasi sobrang init daw. Ito na nga, bulalo nga yung naisipan naming lutuin ngayon.
nakakakain
Kain lang kami ni Dong ng bulalo pag nag-order kami sa labas. Hindi kami nagluluto niyan kasi matagal yan lutuin. 3 kilo na nga yung binili namin para kasya talaga sa lahat.
tatlong
Every Monday lang to nangyayari. Pag regular days, kanya-kanya kami lahat ng niluluto.
at
Dito naman kami bumili ng gulay na pangsahog dito sa bulalo.
oh,
Ito na siya, parang may piyestahan. Ang laki ng pressure cooker na yan.
at
Bumili na din pala kami ng isda kasi ang fresh ng isda sa Bakir kasi papaksiwin ng friend ko. Gusto ko siyang tulungan pero ayaw na talagang magpatulong.
ba
Baka daw pumait yung niluluto niya pag tinulungan ko siya.
kaya
Pinabayaan ko na lang siya sa kusina kasi sobrang tagal din kasi palang lutuin ng bulalo na yan.
bulalo
Kaya nag-arrange na lang ako ng mga gamit ko sa loob kasi nagkarambula yun. Nung nakaraang linggo, hindi ko yun naayos. Kaya ngayon, inayos ko na siya habang nagluto si Bishi ng bulalo. After 3 hours namin na pag-aantay, ito nakakain na kami. O diba, alas 4 na ng hapon yan.
na
Pasma na yung mga bulati ko sa loob. Pero okay lang kasi worth it yung pag-aantay.
pagkatapos
Tapos nga namin kumain, nagpahinga kaunti, nagluto na din pala ako nitong banana cue na to, o diba?
banana
Para hindi mapasma na naman. Kaya niluto ko na siya agad.
at
Tinulungan na din pala ako ng friend kong lutuin to. Dito sa bagong tinitirahan namin, hindi ka na mag-aantay para sa pagluluto kasi laging available yung kusina.
at
Walang masyadong kaagaw sa paglalaba. Isa kasi yun sa problema pag madaming ka-share kasi nga ang washing pag isa lang tapos laging may naglalaba, hindi ka nakakasingit agad.
at
Ito na nga yung niluto ko. Matigas pala yung saging at hindi pala siya matamis. Nakakaloka. Ang hirap tuloy niyan ubusin.
kaya
Nilagyan ko na din ng madaming asukal para may lasa. Magsi-7 na yan, lumabas kaming tatlo kasi pupunta sila ng basketball court kasi ang daming tao daw ngayon.
may
Pumunta daw dyan na basketball player galing sa Pinas. Ewan ko kung totoo ba yun. Hindi naman ako mahilig sa basketball kaya hindi big deal sa akin.
medyo
Madaming ang tao dyan lagi paghapon kasi nga basketball court yan. Madaming Pilipino dyan na nagtatambay at naglalaro. Sinamahan ko na ngayon dalawa papunta ng basketball court pero hindi ako nagtambay doon kasi nga hindi naman ako nag-i-enjoy dyan. Pumunta na lang ako sa may ukay-ukayan kasi I love ukay-ukay, charis. Iniwanan ko na nga si Dong doon sa basketball court na yung kasama yung bagong friend niya. Hindi ko na siya sinama sa ukay-ukayan kasi nga mataas na yung 15 minutes kung kasama ko siya. Magyayaya na agad yun na umuwi. At andito na nga ako ngayon sa ukay-ukayan. Siguro nasa mga more than 1 hour ako dyan. O diba ang tagal ko. Pagkasama ko si Dong baka 15 to 20 minutes lang. At pumunta na din pala dito yung friend ko. Ayan, ginulat ko pa siya. At biniro ko pa nga siya. Bakit dyan siya namimili sa panglalaki na babae naman siya? Charis. Ang laki ng shop ng ukay-ukayan dito. Sayang nga kasi Monday kami pumunta dyan. May mga bagong koleksyon daw dyan pag Friday or Saturday.